Itago nyo na lang po ako sa pangalan na Rona. Year two thousand four noon nung makakita ako ng aswang sa lugar ng Quezon City. Akala ko dati sa T V ko lang mapapanood ang mga ganong eksena. Hindi ko akalain na pati rin pala sa totoong buhay ay mai-experience ko ang ganon. Alam kong mahirap paniwalaan, pero sabi pa nila, to see is to believe. By the way, sa isang sikat na mall po pala ako nagtatrabaho. Cashier po ako doon. Hindi ko na lang po babanggitin kung anong mall para sa seguridad ng company. Nagsimula ang lahat nung hindi ako nakapasok sa aking trabaho. Nagkaroon po kasi ako noon ng rashes sa katawan. Dahil doon ay kinailangan ko na kumuha ng medical certificate. Ayon kasi ang hahanapin sa akin bago ako makabalik ulit sa trabaho ko. Hanggang isang araw ay pumunta ako ng medical center dito lang din sa Q C. Alas otso pa lang ng umaga noon nang makarating ako. Dahil wala pang masyadong tao ay naasikaso agad ako ng mga staff doon. Pero kinailangan ko pa rin na maghintay ng eleven A M. Ayon raw kasi ang oras ng dating ng kanilang doktor. Matapos ko malaman yon ay gusto ko sana umuwi muna ng bahay at bumalik na lang. Pero pinili ko ang tumambay na lang doon para makatipid na rin sa pamasahe. Tsaka maluwag naman yung waiting area at maraming upuan ang pwedeng pwestuhan. Ilang minuto pa ang nakalipas ay di ko namalayan, nakaidlip pala ako habang nakaupo sa dulong parte ng mga upuan. Tahimik at wala pa kasi masyadong tao sa mga oras na yon. Ngunit nung magising ako ay sari-saring mga tao na ang nasa paligid ko. Kung sa bagay, nine A M na rin pala ng umaga nun, kaya dagsaan na ang mga tao para magpakonsulta sa medical center na yon. Habang naghihintay ako ay may napansin akong babae na medyo may edad na. Nakaupo siya banda sa aking unahan. Tansya ko siguro nasa forty to forty-five years old na si ate. Hindi pa kasi ganun katanda ang kanyang mukha. Ayoko sana siyang bigyan ng pansin pero hindi ko mapigilan. Nawiwirduhan kasi ako sa kanyang mga ikinikilos. Hindi siya mapakali at kanina pa palinga-linga sa kanyang paligid. Hanggang sa bigla akong nagtaka sa sumunod na nangyari.
Lumipat kasi ng pwesto sa pagkakaupo ang kakaibang babae na yon at lumapit ng konti sa isang buntis. Sa pagkakataong iyon ay nakikita ko na ng bahagya ang mukha ng kakaibang babae. Naka-side view na kasi ito sa akin mula sa kinauupuan ko. Habang pinagmamasdan ko siya ay may bigla akong naramdaman na kakaiba sa kanya. Parang may hindi tama, sabi ko pa noon sa sarili ko. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakapansin sa ginagawa ng kakaibang babae na yon. Obvious kasi na panay tingin nito papunta sa buntis. May isang beses pa nun na nahuli ko ito na inalabas niya ang kanyang dila para siyang natatakam sa mga oras na yon. Dahil sa kakaibang pinapakita ng babae ay mas lalo ko siyang inobserbahan. Hindi ako nagpapahalata pero palagi ko siyang binabantayan sa kanyang bawat galaw. Pakiramdam ko kasi talaga nun ay may something sa babae na yon. Maya't maya pa ay bigla na lang akong nanginig dahil sa sobrang takot. Bumuka kasi ng bahagya ang bibig ng babae habang nakatingin ito sa buntis. Nakita ng mga mata ko na mayroon siyang matutulis na mga ngipin. Ngipin na masasabi kong hindi pang tao. Kasabay naman nun ay tumulo na rin ang malapot niyang laway papunta sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa ay napansin ako ng kakaibang babae na kanina ko pa siya binabantayan. Nataranta naman ako dahil tumingin ito ng sobrang talas papunta sa akin. Nanlilisik ang kanyang mapupulang mata na para bang gusto akong sugurin. Dahil sa kanyang ipinakita ay dali-dali akong tumayo at umalis sa aking pwesto. Mabilis akong naghanap ng gwardiya para isumbong ang nakita ko. Nung makabalik ako kasama si Kuya Guard ay wala na roon ang pinaghihinalaan kong aswang. Hinanap rin namin sa paligid baka lumipat lang ng ibang pwesto pero hindi na namin ito natagpuan. Gusto ko pa sanang hanapin sa ibang lugar ang kakaibang babae na yon. Kaso bigla kong narinig ang pangalan ko na tinawag ng isa sa mga staff doon. Alas onse na pala sa mga oras na yon at naroon na ang doktor na hinihintay ko.
Matapos ng ilang minuto ay nakakuha na ako ng medical certificate. Bago ako umalis doon ay nahanap ko muna ang buntis na babae. Gusto ko sana siyang kausapin kaso hindi ko na rin ito nakita. Kaya nagdesisyon na lang ako na umuwi na ng bahay. Habang nasa biyahe naman ako, sakay ng jeep ay naglalaro sa isip ko ang tungkol sa mga nangyari. Paulit-ulit kong iniisip kung aswang ba talaga ang nakita ko. Sabi kasi ng matatanda ay gabi o madaling araw lumalabas ang mga aswang. Pero doon sa nasaksihan ko, kahit hindi gabi yon ay malakas ang kutob ko. Sigurado ako na aswang sa syudad ang kakaibang babae na yon. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, ay huwag kalimutan na mag-subscribe. Salamat!